Ingatan ka, aalagaan ka.
For today's video, samahan niyo po ang inyong mahal na kapitana para pasayahin at sorpresahin ang aking mahal na inay sapagkat ngayon ay 65 birthday niya. Tara po!
Dadalhin namin kayo kung saan niyo pangarap. Ano ba yan? Kita niyo, kita niyo. Wala. Dadalhin namin kayo sa ibang bansa. Dadalhin namin kayo. Ilan taon na kayo? Nalimutan ko na.
65.
65. Ah, lulusong, lulusong, lulusong.
Ay.
Salamat.
Birthday, Inay! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you!
Happy birthday!
Hold up. Ah, wish muna, wish!
Ingatan ka, aalagaan ka.
Wish muna! Sana'y bumaba na ang creatinine.
Pagpalain kayo ng Panginoon. Nawa ang blessing laging sumainyo.
Happy birthday!
Happy birthday, Inay!
Napaiyak din tuloy ako.
Lagi nating mahalin ang ating mga magulang dahil yun ang tama. Lagi natin silang irespeto. Minsan napapagalitan nila tayo, pero dahil yun sa pagmamahal niya sa ating mga anak nila. Walang magulang ang naghangad ng masama para sa kanyang mga anak. Kaya laging payo ni Kapitana, lagi natin silang isama sa ating mga pangarap dahil tayo ang una nilang naging pangarap. Kahit na minsan naiinis ka sa sobrang ingay niya sa umaga, pero darating ang araw, mamimiss mo yung mga ingay niya. Happy birthday, Inay! Kayo ay mahal namin lagi.